Sabi ng iba, thirty to twenty ampere daw yung kailangan na circuit breaker para sa one horsepower na aircon. Ako naman, fifteen lang ang nilagay ko na circuit breaker. Bakit? Dahil kapag may problema sa fan motor, nag-stack up yung bearing dyan, so automatic sunog yung fan motor natin. Wala kasi yung protection. Ang compressor lang may protection na overload. So ngayon, kapag nasunog yan, so hindi mag-trip off yung twenty ninyo at thirty ampere kasi malaki. So mas efficient pa mag-trip off yung fifteen ampere circuit breaker. Ngayon, para malaman na, meron tayong clamp meter dito para magkaalaman. So iselect natin dito sa four ampere. Yan. So one horsepower na aircon to guys, para makita ninyo. So clamp natin ang isang linya dito. Yan, makikita nyo three point four ampere yung load capacity ngayon ng aircon natin or three point five. So ngayon, sa fifteen ampere, twelve ampere ang load capacity niyan. So i-minus natin yan sa three point five ampere. So meron pa tayong eight point five ampere na available para hindi magkaroon ng overload yung breaker natin. So ngayon, sino ang nagmamagaling sa atin? Meron na tayong ebidensya dito.